Hello, hello, Sagittarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na bonus reading for October pera and career. So Sagittarius, kunin nyo lang po yung mga karesonate kayo ha and leave the rest. Yung po iba impormasyon para po sa ibang Sagittarius yon, okay? So use your intuition para makuha nyo po yung akmang-akmang messages na para sa inyo mula sa inyong spirit guides, okay? So Sagittarius, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, sa totoo lang, yan lang po yung tanging paraan para po supportahan tayo every time na meron po tayong free reading for Sagittarius. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for that skipping the ads. So, ano po naghihintay sa inyo sa buong October pera and career? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Moon card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Ace of Cups. Lovely. In the area of what you need, you have the Six of Pentacles. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Seven of Swords. In the area of your near future, you have the Three of Pentacles. In the area of your challenge for the month, meron kang Eight of Swords. In the area of your fortune, wow, you have the Empress card. Wow, creation. May mabubuo, mayroong magandang makukuha. Congrats po. In the area of your divine messages, you have the Ace of Wands. Lovely. At ang outcome mo for the month, bago tayo tumuloy ng Nobyembre, eto yan. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, ano muna lingering energy in your background? Meron kang Page of Pentacles. Page of Pentacles, all about you talagang using your time, determination, and power, especially po ngayong October 27, Mars is entering Scorpio. So anong ibig sabihin niyan sa inyo mga Sagittarius? It will increase your determination and focus by working intensely. Napakalakas ng energy mo this time to really put your whole effort para mapakinabangan tong blessing na ito. Kapag po lumalabas si Page of Pentacles, sino mo yan? Nakita mo ba yung tingin niya sa Pentacle na yan? Ibig sabihin, inaalagaan niya. Sabi niya, ano kayang pwede kong gawin para mapangalagaan to, mabigyan ko ng magandang buhay, mapalago, maging long term, no? So nakikita ko talaga rito yung kahandaan mo. So narinig ko, make this your top priority and everything will go smoothly. Kung ano yung mga bagay na alam mong, teka, promising to ha, parang mapapakinabangan ko to, doon ka kumapit. Para mapalago siya in the right way, in your own way, in your own benefit. Para pagtagal, after 2 months or 3 months, makita mo yung development for you. Okay? Napakaganda. Garantiya may bagong papasok. Okay? May bagong papasok sa buhay mo na magiging abala ka. Some of you, parang meron na itatayong bagong negosyo or transferring to a new job or matatanggap na for a new job. Congrats po.
At the center, you have the Moon card. Moon card's all about you finding the answers tungkol sa mga bagay na medyo parang ito mga nakaraan, parang malabo. O kaya parang hindi mo alam ang gagawin. Nawawalan ka ng pag-asa, nawawalan ka ng determinasyon, nawawalan ka ng kumpiyansa nito mga nakaraang buwan, nakaraang linggo. And since sa era siya ng fortune, especially po in October 21, we have new moon in Libra. So ano ibig sabihin yan? Reset. Nagkakaroon ka ng reset. Yung para bang back to where it all began. Parang nagkakaroon ka ng recharge, no? Parang great time for you to really have new strategy. Parang nire-revisit mo. Parang okay, may mali, may mali, ulitin natin, baguhin natin. So parang you are now finding the right answer. Tapos itatama mo siya this time. Parang ganun. So nakakaasa ka this time na kapag nalinawan ka na tungkol sa mga bagay-bagay, kayang-kaya mo pa siyang ulitin or kayang-kaya mo pang itama yung gagawin mo. Nakita ko rito that your instinct will help you tremendously. Okay? Kung ano yung mga bagay na medyo nakakatakot, hindi ko alam ang gagawin ko, hindi ako sigurado, pero tawag talaga ng damdamin mo na gawin at simulan, that is the right thing for you to do. Because your spirit guides are really pushing you para matupad yan, kahit na may duda ka pa, no? Pero mapapansin mo yan eh, this month, na para bagang, hindi ako sure eh, natatakot ako, may alinlangan ako, pero ang lakas ng loob mo. Parang ganun. So, that is your spirit guides really pushing you forward, okay? The Moon card, Three of Pentacles. Yes, people are gonna help you with this. Kaya parang meron kang leadership role eh. Especially po, Jupiter is entering Cancer on October 18. Your leadership role and long-term ventures will be good time for you para po sa mga gantong pagkakataon. So, if you are working with other people and you feel like, teka, paano ko ba sila papakilusin? Paano ko ba sila papamunuan? Paano ko ba sila i-handle? Parang ganyan. Siyempre, iba-ibang tao yan eh. Iba't ibang isip yan, iba't ibang emosyon yan. So, ang hirap pakibagayan, ang hirap makipagkompromiso, ang hirap silang pasunurin, parang ganyan. So, ngayon, mahahanap mo yung tamang timpla, tamang plano, tamang suhestyon para mapanghawakan mo itong mga taong ito at magkaroon kayo ng good outcome in this group effort. Nakita ko rin dito, it's all about your emotion. Okay, Sagittarius, nakita ko rito na baka makaapekto yung emosyon mo sa gigil or sa frustration mo na mabuo itong bagay na ito with these people. Siyempre, kitang-kita mo na yung outcome eh, with the Page of Pentacles eh. Nakita mo na yung promise, yung ganda, yung magandang bunga, yung magandang outcome ng kolaborasyon na ito o ng gagawin ninyo. Pero dahil nga maraming mga issue-issue with other people, drama-drama, kanya-kanya sila, pataasan din ng ere, pataasan ng ego, parang nahihirapan ka at yung emosyon mo medyo Medyo it's getting the best out of you, kumbaga. So ngayon sabi ng spirit guides mo, learn to calm down, learn to relax, and try to compromise and work with them. Yun lang yung tanging paraan mo. And your leadership ability will help tremendously para sa pagkakataon na ito. Okay? So huwag ka mag-alala. The right people will come to help you this time. In the area of what you want, you have the Ace of Cups. Ace of Cups all about you, your heart. Gusto mong sundin ang puso mo, especially para sa mga bagay na gusto mong lumago, gusto mong palakihin, gusto mong simulan. Nakita ko rito, you're afraid of other people's opinion. Kahit na gusto mong sundin ang puso mo, may alinlangan ka kasi baka anong sabihin, baka anong gawin, baka anong iparanas sa'yo, baka anong reaction nila, natatakot ka sa judgment. Which is sayang kasi alam kong gusto mo eh. Alam kong mahal mo eh. Alam ko na importante sa'yo eh. Pero ano ba talaga yung tawag ng puso mo? You need to ask that, i-double check mo para makita mo kung gaano ba applicable ang mga bagay-bagay in your life right now. Kasi baka mamaya tong gusto mo, hindi pala swak sa panahon mo ngayon. Halimbawa, kulang pala ang pera mo, kulang pala ang studies mo, baka yung experience mo hindi pa swak. So, dapat mo rin daw timbangin kung yung bang tawag ng puso ay swak sa era mo ngayon. So, kailangan mo pa rin plantsahin yan. Kailangan mo pa rin pakiramdaman kung sapat na ba ang panahon para kunin ito. Pero for other Sagittarius dyan na hindi naman yun ang dinadanas ngayon, kitang-kita ko biglang nag-swerve yung energy. Parang sabi, you need to follow your heart more than anything. Because ito mga nakaraang buwan, nakaraang taon, parang you're giving your all to other people. Parang pera, oras, energy mo, nilalaan mo sa iba. Pero ngayon parang ikaw naman daw ang bibigyan eh. Kaya parang nakita ko talaga swak na swak eh. Yung what you want and what you need aligned. Meron papasok sa'yo because you deserve to have this. Parang ito'y bunga ng determinasyon mo, bunga ng pinaghirapan mo, kaya parang ibibigay daw sa'yo. At sobrang saya mo, iiyak ka sa saya, iiyak ka sa tuwa kasi nandito na. But for some talaga yung kanina, parang sinasabi ng spirits mo, bagayan mo yung sitwasyon. Sometimes what you want, kailangan mo mag-adapt sa nangyayari sa buhay mo this time. So make sure na hindi ka, paano ba sabihin to? Parang hindi masyadong ambisyoso yung gusto mo to the point na hindi kayang i-sustain ng life mo today. Bigyan kita example. Halimbawa, gusto mong bumili ng kotse para sabi mo hindi na ako magko-commute kasi kailangan kong pumasok na maaga sa trabaho. Pag may kotse na ako, okay na ako, relax na ako. Pero hindi pa kaya ng pera today. So isipin mo yan. So kung may mga gusto ka, passion sa puso mo na gusto makuha, pero kung hindi swak sa kasalukuyang buhay mo, baka kailangan mo i-delay ito. But for others, yung kwento ko kanina na meron darating na deserving mo na makuha, yun ang magpapaiyak sa'yo sa tuwa. Okay? Ace of Cups, you have The Two of Wands. Two of Wands all about your expansion or thinking things through. Talagang step back muna tayo, pag-isipan muna natin, plantsahin muna natin, i-visualize muna natin bago tayo humakbang. So ngayon, payo talaga sa'yo, step back, think first, pag nilay-nilayan muna bago ituloy, okay? In the area of what you need, you have the Six of Pentacles. Six of Pentacles all about you na sabi rito, tignan mo daw munang mabuti, be mindful of what you're spending. Especially para ito ay give and take, equal give and take. Lumalabas, pumapasok, binibigay, tinatanggap. So ngayon, when it comes to your money, mag-isip-isip daw muna, don't overspend or magkaroon ng unplanned na mga gastusin. Especially kung hindi yan nakasulat sa budgeting mo this month, okay? Kung ang plano mo ngayong buwan na ito ay bumili ng ganito, bumili ng ganyan, stick to that. Ngayon nakita ko kasi baka mamaya bigla ka magbigay, bigla kang bumili, bigla kang gumastos porke natuwa ka lang, nagustuhan mo lang, pero na-realize mo, ay shit, hindi sakto sa pera ko, ay nako, hindi sumwak sa budget ko, paano ba yan? Inabili mo na. So ngayon, be mindful. Avoid quick, risky financial move, okay? Baka mamaya bigla kang maglalaan ng pera dito, gagastos dito, bibili ng ganyan na hindi mo naman talaga kailangan o hindi mo talaga gusto. Make sure na matalino ka dyan, okay? When it comes to other people, meron pong darating na bayad sa inyo. Some of you, parang may nakabinbin na utang, tapos ang tagal-tagal magbayad, ngayon mababayaran na. Some of you, parang may nakabinbin na pera from something na tinrabaho mo before, ngayon darating na po yung bagay na yan. Para po sa iba, meron po kayo increased in professional responsibility. Marami mga siguro pagtaas ng pwesto, pagtaas ng trabaho, paglawak ng iyong ginagalawan. Baka yung sa department mo, binigyan ka ng additional task or additional responsibility. Halimbawa, hanggang dito ka lang pero biglang nilawakan yung scope mo kasi may tiwala na sa'yo, no? So, magbibigay yan sa'yo ng potential na recognition. Kumbaga, umaangat ka, nag-leveling up ka na. Kaya i-receive mo lang yung mga responsibility na yan sa trabaho or pagtaas ng iyong role because that will lead you to your expansion. Okay? The Six of Pentacles, the Nine of Cups. Sabi ko nga sa inyo, para expansion sa trabaho kasi talagang nakilala ka na dito, no? So kumukubra ka ng good beginning and good resulta dahil sa mga pinagtrabahuhan mo. Kinikilala ka na this time. So kakawala ka na sa limitado mong mundo. So Nine of Cups po ang nag-confirm sa ating Six of Pentacles. So alam mo na, Sagittarius, kapag lumalabas si Nine of Cups, kung lagi po kayong nanonood sa akin, kapag lumalabas to, time na for you to make a wish. So ngayon, close your eyes, meditate and make a wish because your spirit guides and angel guides are around you, feeling the frequency of your prayer. Kaya ngayon, kung medyo mahaba yung prayer mo, pwede mo munang i-pause ang video. Balik ka sa akin after your prayer, okay? Nine of Cups, talagang wish ito. Wish fulfillment. Sabi rito, tanggapin mo lamang daw yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng fulfillment, kasaganahan, contentment, satisfaction. Kasi kung walang satisfaction dyan at yung equal give and take ay hindi binibigay, bumitaw ka daw.
Halimbawa, laan ka ng laan ng pera sa isang bagay na ito, pero hindi naman bumabalik yung perang yan. Panahon na para mag-isip-isip ka kasi hindi na fulfilling, hindi na satisfying. So, stop that. Halimbawa ito, naglalaan ka dito ng pagmamahal or ng time and effort, pero hindi ka naman kinikilala, hindi ka naman nire-recognize. So, bakit ka naglalaan dyan ng effort? So, ngayon, dapat tignan mo yung give and take. Patas ba? Pantay ba? Para ma-fulfill ang puso mo. Doon ka daw kumapit sa mga alam mong maganda ang balik. Doon ka ma-fulfill, doon ka ma-satisfy, kumbaga, okay? So ngayon, sabi rito, huwag ka mapipilitan gumawa ng mga bagay na hindi mo gusto. Okay? Nakita ko rito, don't settle for less. Kung alam mo deserve mo yung bigger, better, yung deserve mo makuha, doon ka pumunta, okay? In the area of what's affecting current energy, you have the Seven of Swords. Ngayon nakita ko rito, you want to take things on your own terms. Parang tama na daw sa pag-iwas sa mga bagay-bagay, harapin na. Nakita ko rito na kung may malabo, meron kang hindi naiintindihan, ikaw mismo gagawa ng paraan para maintindihan, para maganap, para matapos, no? Especially here with the Seven of Swords, parang wala ka kasing tiwala sa ibang tao. Narinig ko na parang either before na dismaya ka na, na dissatisfied ka na sa ginawa ng iba, sa performance ng iba. Kaya sabi mo, ngayon ako kikilos para yung mga unsure, yung mga duda, yung mga alinlangan mo, mawala. Kasi kung ikaw kikilos, alam mong matatapos mo. Alam mo magagawa mo. No? So ngayon sabi ng spirit guides mo, have fun ha. Enjoy the process. Huwag mo masyadong dibdibin. Lalo't higit ikaw lang kikilos dyan. So baka lahat ng responsibilidad ay pasan-pasan mo. So ngayon, learn to enjoy the process para mismo ikaw hindi ka bumitaw. Para kung na-enjoy mo siya, mas mabilis, mas magaan, mas madali mo matatapos. Narinig ko din dito na kung ano man yung mga ginagawa mo na hindi alam ng ibang tao, isikreto mo na lang yan. Don't let other people know your business or know your kapirahan. Mas less people nakakaalam, much better. Kasi kung maraming nakakaalam, parang maraming haharang or maraming chaotic energy. So make sure na kung meron kang gagawin ngayon, huwag mo muna ipamalita. Learn to be discreet, quiet success lang muna tayo. Saka mo na ipamalita pagtapos na. Para wala nang makagulo pang ibang tao at matumbok mo siya completely. Okay? The Seven of Swords. The Ace of Swords. Yes, clarity. Parang clear na sa mind mo, sabi mo, ayoko na magtiwala sa iba, ako na gagawa nito mag-isa. Parang na-realize mo na wala ka ibang aasahan kundi ikaw lamang. Parang ganyan, no? Especially po, panahon na to para mag-isip about your property-linked work, mga condo-condo, bahay na binibenta, bahay na binibili, property na binibili. Time na for you para maging hands-on ka dyan. Especially na no, kung before umaasa ka sa ibang tao, meron kang third party or third person rather or middleman na Pinapasahan ng impormasyon o dokumento or responsibility pero laging nakikita mo parang tumitenga, parang nade-delay dahil sa taong ito. Panahon na para ikaw mismo ang hands-on. Nakatutok ka. Kung ito man ay trabaho on-site, kailangan mo talagang pumunta doon para makita yung nangyayari, para maging hands-on ka. Kung meron mang aberya, madali mo ma-actionan, para clear ang mind mo, payapa ang isip mo. Because nakita ko talaga na kung iaasa mo lang to sa ibang tao, baka mapurnada. You need to be there para maalagaan, ma-make sure na yung blessing or yung opportunity or yung pentacle na to sa life mo ay talagang maganap yung gusto mo mangyari sa kanya. So be hands-on, be clear, and be payapa ang isip. Okay? In your near future, you have the Three of Pentacles. Nakita ko rito, you'll be recognized. Okay? Some of you, talagang aumento sa sahod, pag-angat, kikilalanin yung effort mo, parang best employee of the month, ma-reach mo yung quota, kaya lahat ng tao nakatingala sa'yo para, uy, ang galing ni Sagittarius, ah. Kuhang-kuha niya yung timpla ngayon, parang napakagaling niya. Some of you, madali mo matatapos yung trabaho, madali mo ma-accomplish, walang aberya, hindi na ibabalik sa'yo kasi okay na, wala nang issue, no? So, you are very, very much in your element. At kakawala ka na here sa Eight of Swords mo, yung parang hindi ko kaya, hindi ko magagawa, parang nakakatakot, parang wala akong confidence to do that. Wala na yun. Ready, ready ka na to step up. Kinikilala ka this time because of your effort. Some of you, parang merong reward or promotion. And other people are listening to you. Nakita ko parang bagong posisyon ito eh. Parang meron ka ng grupo and then you are a high figure there, leadership role nga, sabi ko sa inyo kanina. And everybody's looking at you na parang, uy, may tiwala sila sa akin, nakikinig sila sa akin, hinihintay nila yung desisyon ko, yung pasya ko, yung judgment ko, bago sila kumilos, parang ganyan. So, parang added responsibility ito, pero at the same time, umaangat ka. Okay? The Three of Pentacles. The Lover's card, yes. It's all about the things na pinapahalagahan mo sa buhay mo. Kitang-kita ko yung commitment mo sa bagay na ito. Kaya umaangat ka. In the near future, meron mag-attempt sa'yo para ma-distract ka sa ginagawa mo, whether na-tempt ka by other means of attraction. Halimbawa, biglang naisip mo gawin to, gawin yan, nawala yung attention mo dito. So, be aware of temptation, okay? Kailangan talaga eyes on the prize, eyes on the target para magawa mo ito. But for some, nakita ko rito your commitment will be given rewards. So, congrats po. In the area of your challenge, unang-una, you have arrogance. Not seeing flaws hinders growth. No limits to learn and improve. Humility, awareness, and growth. Yes, magpakumbaba ka daw this time, Sagittarius, na i-admit or kilalanin na medyo may mahina ka sa part na to, may pagkukulang ka sa part na to, medyo hindi ka magaling dito. Kapag kinilala mo yung kahinaan na yun, madaling-madali mo siyang mabago at madali mo ma-improve ang sarili mo. So wala ka daw growth kung hindi mo kayang i-admit yung mga bagay na mali ka o yung mga bagay na hindi ka magaling. Okay? Huwag daw pataasan ng ere.
Pag nalaman mo at napatunayan sa ibang tao na, uy, Sagittarius, medyo mali ka dyan. Sagittarius, medyo kulang ka sa ganito. Okay lang, i-accept mo yun and then change, okay? Another message, you have shadow blossom. You need both sunlight and darkness to bloom fully. Resilience and nourishing. Yes, kung medyo may mga bagay na malubak, daanan mo lamang. Pag nalagpasan mo, makakatulong yan sa'yo para mapolish ang skills mo, mapolish ang pagkatao mo, no? Gagaling ka, huhusay ka, kumbaga. So, hindi lang puro ganda, yakapin mo rin yung mga pangit para pag kinombine mo yan, it will make you better and bolder and also finer, ma-fine mo yung iyong skills, okay? In your fortune, ay, meron pa pala tayo <laughs> in the challenge area, you have the Eight of Swords. Sabi rito, pakawalan mo ang sarili mo sa mga kahinaan na yan. Lagi mo iniisip kasi na mahina ako, hindi ko kaya, hindi ako marunong, nakakatakot, baka wala ng paraan, baka hindi ako makaget out. Nasa isip mo lamang yan. Kaya ngayon, learn to get out of that situation. Nag-self-sabotage ka na naman. So ngayon, magkaroon ka ng self-confidence, magkaroon ka ng belief sa sarili mo, kayang-kaya mo yan. Okay? The Eight of Swords, the Queen of Cups, yes. Your heart is your power. Narinig ko dito na kung susundin mo lang yung passion mo, susundin mo lang yung gusto mo, and you're gonna open yourself to another thing. Kasi nakita ko rito parang takot na takot kang mag-fail. Takot na takot kang masaktan, mapagtawanan, ayaw na ayaw mo yung nasa down ka. Ayaw na ayaw mo na nagkakamali ka. Kaya wala kang growth eh. Kaya parang stuck ka lang dyan eh. Because you're so afraid of other people's opinion. Pero kung susundin mo lang ang puso mo, madali sa'yo ang kumawala dito. Kasi pag masaya ka, pag bukal sa loob mo, kayang-kaya mo makahanap ng paraan eh. At kayang-kaya mong kumawala sa limitado mo mundo at makahanap ng diskarte, kumbaga. So ngayon, follow your heart. Don't listen to other people's opinion. What makes you happy, doon ka dumiretso. And then doon, mararamdaman mo unti-unti lumalaya ka na. Okay? In your fortune, you have in silence, peace prevails, solitude. Yung mga moment na mag-isa ka, yung mga moment na para sa sarili, kailangan mo daw yun this time. Moment for self-love and self-care. Another message of fellow travelers, support is all around you. Yes, meron talaga mga taong tutulong sa'yo para umabante o sumulong ka. May mga taong makikinig sa'yo, may mga taong bibilib sa'yo, kaya yung kumpiyansa mo lalakas. So, kung ngayon natatakot kang sumuong sa buhay kasi mag-isa ka lang, darating yung mga karapat-dapat na tao na padala ng Diyos para tulungan ka, okay? In your fortune, you have the Empress card. May mga bagay ka daw ma-create this time. Nakita ko rito yung project mo matatapos, yung binubuo mo matatapos, yung iniipon mo, maiipon mo na, ma-reach mo na yung quota, ma-reach mo na yung deadline, ma-reach mo na yung standard na binubuo mo. For some of you, may mga loans ka nilalakad, ma-approve yan. May mga papers ka nilalakad, makukompleto mo yan. May mga interview ka or documents na kinokompleto, makukompleto na yan. So, it's all about creating things.
At nakita ko rito, makakaupo ka na with so much parang panatag. Parang panatag ang puso mo. Tingnan mo siya, nakaupo lang siya dyan, sitting pretty, enjoying life, lahat ng mga bagay na inaalagaan niya tumutubo. So sometimes daw, kapag okay ka, okay ang lahat sa paligid mo. Kaya kung medyo pagod ka, paano mo aalagaan yung mga bagay sa paligid na importante. So ngayon, make a lot of time with yourself. Recharge, rejuvenate, have fun. Kung kailangan mong mag-enjoy, mag-videoke, go push. Because that is your way to replenish and also to have parang paggaan sa puso mo. Because pag okay ka, pag relaxed ka, pag hindi ka burned out, pag hindi ka lupaypay dyan, makakagawa ka pa at ma-create mo yung mga bagay sa buhay mo effectively. So ngayon, nakita ko talaga, whatever you're trying to create, it will come to your life. Mabubuo yan. Lakad na papeles, dokumento, loans, pangarap, pila sa trabaho, negotiation, it will be created. Okay? The Empress card, the Four of Swords, yes. Four of Swords all about answered prayer. So meron po kayong kine-create na mabubuo, mapapanganak mo na, mai-release mo na, at maganda ang bunga, successful outcome. And yun ay bunga ng answered prayer. Sabi ko nga sa inyo kanina, parang kapanatagan eh. Mapapanatag ka talaga this time eh. Kasi nabuo na, naayos na, kompleto na, kaya relax ka na, parang ganyan. So, take time for yourself ha, self-love, self-care. Kung gusto mo magpa-parlor, magbakasyon, to go out, do that for yourself, okay? Ang divine messages mo, unang-una, you have a personal issue reaches resolution. Yes, kung meron po kayo mga problema, masosolve na yan this time. Another message you have, your hard work is paying off. Yes, lahat ng kine-create mo, lahat ng pinaghirapan mo, eto na, lalabas na siya at makukompleto mo na. In your divine messages, meron po kayong Ace of Wands. It's all about your parang courage, katapangan. Meron po kasi kayong mga naiisip or idea or plano na parang gusto mong gawin pero pinapangunahan ka ng kaba. Sabi rito, kung merong spark of an idea, spark of a knowledge, or parang, uy, balak kong gawin yun. Ay, uy, parang gusto ko itry yan ah. Gawin mo. Try it. Do it. Maaring yan na yung magpapabago sa buhay mo o magpapaangat sa buhay mo. You just know. Especially here, sabi rito, kailangan makabago. Out with the old, in with the new. Try to create new things so that magkaroon ka ng bagong outcome. Kasi kung paulit-ulit mo daw ginagawa yung mga makaluma, paulit-ulit din lalabas yan sa buhay mo na ganoon din ang outcome. So ngayon, sabi rito, try to renovate, reset. Sabi ko nga sa inyo kanina, parang this time around, it's a great time for you to have new strategies for your projects, for your plans, for your goals, para bago din yung atake, bago din yung resulta. Okay? Ace of Wands.
The Hierophant. Yes, pataas ka ng pataas, higher knowledge, higher wisdom. Nakita ko rito na kung ano yung mga bagay na pinagdaanan mo na alam mong hindi gumana, bakit mo pa siya i-apply this time? Nadaanan mo na eh. Alam mo na na hindi applicable eh. So bakit yun pababalikan mo? Ngayon, kailangan pataas ka, no? With a Hierophant. Your wisdom, your knowledge, your experiences, dapat makatulong yun this time, i-apply mo dito. Nakita ko rin dito na may taong tutulong sa'yo. Okay, with a Hierophant here, pwedeng mentor, teacher, some of you, parang kung meron kang idea, pag-aaralan mo, no? So, the higher knowledge you know, the higher knowledge you have, mas makakatulong sa bagong simula na ito. Hindi ka maloloko, hindi ka ma-manipulate, hindi ka maiisahan, kasi napag-aralan mo eh. So, ang kapangyarihan mo daw this time sa bagong simulang gagawin mo ay knowledge. So, halimbawa, meron kang bagong gagawin na trabaho, lilipat ka ng ibang kumpanya, lilipat ka ng ibang career, pag-aralan mo siya para gamay na gamay mo at makuha mo yung good outcome, okay? Outcome mo yan, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have Bull, do not back down from opposition, show strength and fortitude. Yes, ngayon kailangan talaga laban, laban, laban and ipakita mo yung galing mo. Now, the message of casket, someone going out of your life or the end of a situation. Yes, matapos na daw yung isang problema na matagal nagpapabigat sa'yo, mabubuo mo na at magiging panatag ka na. Now, the message of dog barking, advice from a friend. Meron ka daw payo mula sa isang kaibigan, pakinggan mo, timbangin mo, i-consider mo, baka makatulong sa'yo. Now, the message of harp, great happiness. Yes, meron daw po kayo magandang magandang kaligayahan this time. And then you have fair man, lalaki daw na mistiso o maputi ang buhok. Kailangan mo daw siyang kausapin, intindihin, unawain, tanungin, baka may concern daw sa kanya na concern mo din para maplansya mo. Another message of November. Oh, birthday mo to, Sagittarius, sa November, mga November celebrant dyan na Sagittarius, meron daw po kayong milestone or good news na abangan para sa buwan ng November. So congrats po, okay? Outcome mo for this month, for pera and career, you have, wow, the Page of Swords. May good news sa darating. Probably good news sa inihintay mo, parang go signal ito or resulta or development sa nilalakad mo, no? Kung meron po kayong hinihintay this time, ito na yun. May paparating na magandang balita, kaya kailangan mo maghanda para kapag dumating siya, ready-ready ka na para kunin siya at aksyonan para hindi na mawala pa or para hindi na mawaglit sa kamay mo. Parang sabi dito, seize the moment, take action when the opportunity arises, grab it, take it, so that makuha mo yung magandang outcome dito. Narinig ko rin, iwas-iwas muna sa mga GC, iwas-iwas muna sa mga chismisan para makapag-focus ka sa magandang blessing, okay? Page of Swords.
Kasi iwas, iwas, iwas sa GC, baka mamaya eh malaman pa nung pinag-uusapan doon para hindi ka rin madamay, kumbaga, okay? Page of Swords, the Seven of Wands. <laughs> Yes, iwas-iwas daw muna sa ibang tao. Learn to put barricade, talagang boundaries against other people, lalo ko sa GC, sa call, text, sa chat, na parang may tungkol sa ibang tao. Learn to protect yourself against them. Okay, nakita ko rin dito na defend your position. Parang meron kang bagong gagawin, go signal ito. And then other people, mataas ang kilay sa'yo, judge ka. Panahon na to para patunayan sa kanila. Prove to them that is good news, deserve na deserve mo to. Na ikaw yung right person to get this good opportunity. Nakita ko rin dito, prove to them. Okay, panahon na para magpakitang gilas, to show them your skills, your talent, na ikaw talagang karapat-dapat para sa blessing na yan. Okay? Time na for you to defend, to trust yourself, at ilaban tong bagay na to kasi para sa'yo to. Okay? So Sagittarius, this is your bonus reading for October Pera and Career. Sana po ay nakaresonate ka. Comment down below kung saan po kayo nakaresonate. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.